Isang sundalo ang nakaharap sa pinakamadilim na gabi ng kanyang buhay at sa gitna ng kagubatan, binigyan siya ng isang itim na pusa ng siyam na buhay. Ngunit bawat buhay na mawawala, may kapalit na mas nakakatakot kaysa kamatayan. Ano ang kanyang pipiliin, ang maging tao hanggang huli o yakapin ang sumpa ng mga aswang? Alamin ang nakakakilabot na kwento hanggang sa pinakahuling tibok ng kanyang puso. Madilim ang kagubatan. Tahimik ang paligid, tanging kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Si Ramon, isang sundalo, ay naglalakad mag-isa. Ramdam niya ang bigat ng hangin. Parang may matang nakamasid sa bawat hakbang niya. Nakaamba ang kanyang baril, ngunit nanginginig ang kanyang mga kamay. Amoy niya ang malansang singaw ng lupa. Parang may sariwang dugong nakahalo sa hangin. Huminto siya. Naramdaman niyang may malamig na dumampi sa kanyang batok. Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita. Biglang umalingawngaw ang mahinang ungol ng pusa. Isang itim na pusa ang lumitaw mula sa dilim. Nakatitig ito sa kanya, ang mga mata ay kumikislap na parang apoy. "Umalis ka," bulong ni Ramon, ngunit hindi kumilos ang hayop. Sa halip, dahan-dahan itong lumapit. Habang lumalapit, tila lumalakas ang tibok ng puso ni Ramon. Para bang may koneksyon ang pusa sa kanyang kaluluwa. Paglapit ng hayop, narinig niya ang mga yapak sa paligid. Mabibigat. Parang maraming paa ang sabay-sabay na gumagalaw. Duguan ang mga dahon sa paligid niya, kahit walang sugat ang kanyang katawan. Sumilip siya sa mga anino at nakita niya ang anyo ng isang nilalang. Payat. Mahahaba ang kuko. Ang mga mata ay kumikinang na dilaw. Ang balat ay kulay abo, parang bulok na bangkay. Aswang. Nanigas ang kanyang katawan, hindi makagalaw. Narinig niya ang huni ng itim na pusa, mas malakas kaysa kanina. At sa mismong harap niya, nakita niya kung paano lumobo ang tiyan ng nilalang. Naririnig niya ang kaluskos ng mga buto sa loob. Parang may gustong lumabas. Biglang bumuka ang bunganga ng aswang, mahaba ang dila, at amoy patay ang hininga. Doon niya naramdaman ang malamig na kamay na dumapo sa kanyang balikat. Napapitlag si Ramon. Parang nagyelo ang dugo niya sa ginawang paghawak ng aswang. Malamig na malamig ang balat nito, tila yelo na nababad sa bangkay. Dahan-dahan niyang iniangat ang baril, ngunit bago siya makaputok, isang malakas na iyak ng pusa ang pumuno sa kagubatan. Nagulat ang aswang. Parang napaso ito at agad na umurong. Ngunit hindi pa tapos. Muli itong ngumisi, ipinakita ang mahahaba at matutulis na ngipin. Narinig ni Ramon ang paglagitik ng mga sanga sa kanyang likuran. Paglingon niya, tatlo pang nilalang ang dumarating. Pare-pareho ang anyo. Pawang aswang.
Lumilibot sila sa kanya, unti-unting pinaliliit ang kanyang espasyo. Halos mawalan na siya ng pag-asa. Ngunit nang muli siyang tumingin sa pusa, nagulat siya. Nakaupo ito sa ibabaw ng isang bato. Nakatitig sa kanya. Ang mga mata ay tila bumabaon sa kanyang kaluluwa. At bigla niyang naramdaman ang kakaibang lakas. Parang may dumaloy na apoy sa kanyang mga ugat. Nawala ang panginginig ng kanyang mga kamay. Lalo pang tumibay ang kanyang dibdib. Narinig niya ang tinig sa loob ng kanyang isip. Hindi ka pa mamamatay. May siyam na buhay ka. Lumaban ka. Napahinga siya ng malalim. Itinapat niya ang baril sa pinakamalapit na aswang at pinaputukan. Bumulagta ito, umalingawngaw ang sigaw ng iba. Lumundag ang isa, humahaba ang mga kuko, pero agad siyang nakailag at sinaksak ng bayoneta. Sumirit ang maitim na dugo. Amoy bulok na karne ang kumalat sa hangin. Habang nagaganap ang laban, ramdam ni Ramon na bawat sugat na natatamo niya ay agad nagsasara. Parang may puwersang humahaplos at nagbibigkis ng kanyang laman. Habang patuloy ang laban, unti-unti siyang natatabunan ng mga bangkay ng nilalang. Ngunit hindi siya bumabagsak. Hindi siya namamatay. At sa bawat patay na aswang, mas lalo siyang nakakaramdam ng lakas. Hanggang sa lumapit ang unang nilalang. Ang pinakamatanda. Mas matangkad, mas payat, at mas nakakatakot ang anyo. Ang mga mata nito ay pula, parang nagliliyab sa galit. Ngumiti ito, ipinakita ang mas mahabang pangil. At bago pa makagalaw si Ramon, naramdaman niyang biglang tumigil ang hangin sa paligid. Nawala ang lahat ng ingay. Wala nang kaluskos, wala nang huni. Tanging tibok na lamang ng kanyang puso ang naririnig niya. At sa mismong harapan niya, naramdaman niyang bumuka ang lupa. Mula rito ay may lumalabas na mga kamay na kulay abo. Maraming kamay. Maraming braso. At lahat ay umaabot sa kanyang mga paa. Napaatras si Ramon. Ngunit wala siyang mapuntahan. Ang mga kamay mula sa lupa ay pilit na humihila sa kanya pababa. Parang may mga kuko na tumutusok sa kanyang binti. Mainit at mahapdi, parang sinusunog ang kanyang balat. Sumigaw siya, pinaputukan ang lupa, ngunit hindi naglaho ang mga kamay. Mas lalo pa itong dumami. Ang mga aswang sa paligid ay nagtatawanan. Malalim, nakabibinging halakhak na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Halos mabingi si Ramon sa tunog. Nagpupumiglas siya, ngunit unti-unting lumulubog ang kanyang mga paa sa putikan. Hanggang tuhod. Hanggang hita. Hanggang baywang.
Nanginginig ang buong katawan niya, hindi dahil sa takot lamang, kundi dahil sa malamig na lakas na kumakain sa kanyang laman. Naramdaman niyang para siyang hinihigop papunta sa kailaliman. Sa gitna ng kaguluhan, biglang dumagundong ang isang malakas na iyak ng pusa. Mas matindi kaysa kanina. Ang itim na pusa ay nasa ibabaw pa rin ng bato. Ngunit ngayon, ang mga mata nito ay kumikislap na parang dalawang buwan sa dilim. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang tunog na parang dasal. Isang tinig na hindi niya maipaliwanag. At sa bawat salitang lumalabas mula sa pusa, nagsisimulang mabulok ang mga kamay na humihila kay Ramon. Isa-isa itong natutunaw. Nagmimistulang abo. Nakawala si Ramon, humahabol ang kanyang paghinga. Ngunit bago siya makabawi, naramdaman niyang may humawak sa kanyang leeg mula sa likuran. Malakas. Parang bakal na pumipiga sa kanyang hininga. Dahan-dahan siyang iniikot ng nilalang. At sa kanyang harapan, tumambad ang mukha ng matandang aswang. Malapit. Napakalapit. Ang balat nito ay nagbabalat, may gumagapang na mga uod sa gilid ng bibig. Ang hininga ay sobrang baho, parang pinaghalong dugo at bulok na lamang loob. Bulong nito sa kanyang tenga. Hindi ka makakatakas. Kahit ilang buhay pa ang meron ka, akin ka pa rin. Ramdam ni Ramon ang malamig na dila nito na dumampi sa kanyang leeg. At sa isang iglap, naramdaman niya ang matalim na pangil na bumaon sa kanyang balat. Napangiwi si Ramon sa sakit. Parang nagbabaga ang sugat sa kanyang lieg habang dumadaloy ang dugo. Naririnig niya ang paghigop ng aswang. Parang isang hayop na matagal nang nauuhaw. Nanginginig ang kanyang katawan at unti-unti siyang nanghihina. Ang mga tuhod niya ay bumigay. Nahulog ang kanyang baril sa lupa. Sa isip niya, ito na ang wakas. Ngunit bigla siyang nakarinig ng matinis na hiyaw ng pusa. Mas malakas. Mas nakakabingi. At biglang tumalon ang hayop mula sa bato. Diretso sa mukha ng aswang. Nagkandahagilap ang nilalang, umalingawngaw ang nakakakilabot nitong sigaw. Bumaon ang mga kuko ng pusa sa mga mata ng aswang. Kumawala si Ramon at agad na napahawak sa kanyang leeg. Ramdam niya ang pag-agos ng dugo, ngunit kasabay nito, naramdaman niya rin ang muling paghilom ng sugat. Parang may kamay na humahaplos sa kanyang balat mula sa loob. Parang binubuo siyang muli. Ngunit hindi iyon ang nakakatakot. Habang humihilom ang sugat, bigla niyang naramdaman ang kakaibang lakas. Mas matalim ang kanyang pandinig. Mas malinaw ang kanyang paningin. Naririnig niya ang bawat tibok ng puso ng mga nilalang sa paligid. Amoy niya ang bawat patak ng dugo sa hangin. At naramdaman niya ang apoy na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Dahan-dahan siyang tumayo. Pinulot niya ang baril, ngunit hindi na ito ang naging sandata niya. Sa pagkakataong iyon, parang mas gusto niyang lumaban gamit ang sariling kamay. Nakita niya ang pusa na nakatitig muli sa kanya.
At sa isang kisap mata, narinig niyang bumigkas ito sa kanyang isip. Isa na ang nawala. Walo pa. Nalagutan siya ng hininga sandali sa kanyang narinig. Parang biglang pumasok sa kanyang isipan ang isang sumpa. Siya ang sundalong binigyan ng siyam na buhay. Ngunit kapalit nito, ang bawat buhay na mawawala ay mag-iiwan ng marka. At habang nakatayo siya, dumidilim ang paligid. Naririnig niya ang muling pagdating ng mas marami pang nilalang. Mas marami. Mas gutom. At sa kanyang dibdib, ramdam niya ang pagtibok ng bagong lakas na hindi niya na alam kung pagpapala ba o sumpa. Bumigat ang dibdib ni Ramon. Parang may nakaipit na malamig na bato sa loob ng kanyang puso. Nanginginig ang kanyang kamay habang nakatingin sa mga aninong papalapit. Mas marami sila ngayon. Hindi lang tatlo, hindi lang lima. Daan-daang mga mata ang kumikislap sa kadiliman. Mga nilalang na gutom, sabik, at puno ng galit. Umalingawngaw ang halakhak ng matandang aswang, bagaman duguan at may sugat pa sa mukha mula sa itim na pusa. Ito ang kapalaran mo, sundalo, bulong nito. Bawat buhay na ibinigay sa iyo ay magiging tali sa aming lahat. Nanlamig si Ramon. Hindi na niya alam kung biyaya o sumpa ang tinanggap niya. Ngunit naramdaman niyang kumukulo ang dugo niya. Kumakapal ang kanyang hininga, parang usok na nagmumula sa dibdib. At sa loob-loob niya, may tinig na nagsisigaw. Lumaban ka. Isang aswang ang lumipad mula sa puno, mabilis at mabangis. Hinabol siya nito ng matulis na kuko. Ngunit bago pa siya tamaan, otomatikong gumalaw ang kanyang kamay. Parang may sariling isip. Hinablot niya ang braso ng nilalang, at sa isang iglap, nabali niya ito. Nabali ng parang tuyong sanga. Napahiyaw ang aswang, pero agad niyang sinunggaban ang liig nito. At nang hindi niya inaasahan, naramdaman niyang nag-iba ang kanyang ngipin. Tumalim. Humaba. Bago pa siya makapag-isip, bumaon ang kanyang pangil sa laman ng nilalang. Dumaan sa kanyang lalamunan ang napakasangsang na dugo. Mapait. Maalat. Amoy kalawang at bulok na laman. Ngunit imbes na mandiri, naramdaman niyang nag-init ang kanyang katawan. Lalong lumakas ang kanyang mga bisig. Lalong bumigat ang kanyang kamao. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang kakaibang kasiyahan. Habang bumabagsak ang nilalang sa lupa, patay, nakatingin ang ibang aswang sa kanya. Hindi na sila tumatawa. Hindi na sila nakangisi. Ngayon, sila ay nag-aatubili. Naramdaman ni Ramon ang bigat ng katahimikan. Ang pusa ay nasa tabi niya, nakatitig, nakapirmi. Isa na namang marka, bulong ng tinig sa kanyang isip. Nang lingunin niya ang kanyang braso, nagulat siya. May nakaukit na sugat doon. Isang hugis mata ng pusa. Nagniningas, parang buhay. Ramdam niya ang kirot, pero kasabay nito, ramdam niya rin ang kapangyarihan.
At bago siya makagalaw, sabay-sabay na lumundag ang dose-dose ng aswang mula sa dilim. Ngumangasab. Sumisigaw. At sa ilalim ng buwan, si Ramon, ang sundalong may siyam na buhay, ay muling humakbang papunta sa isang laban na hindi niya alam kung kaya niyang ipanalo. Umugong ang hangin sa buong kagubatan. Nababalot ng sigawan at halakhak ng mga aswang ang paligid. Tumalon si Ramon, sinalubong ang unang tatlong nilalang. Sa isang iglap, napunit ang isa sa gitna, bumulwak ang maitim nitong dugo. Ang ikalawa, tinamaan ng kanyang kamao, at lumipad ang katawan nito, bumangga sa puno na gumuho ang mga sanga. Ang ikatlo, sinunggaban niya at hinampas sa lupa hanggang sa madurog ang bungo. Nanginginig ang lupa sa bawat hampas. Ngunit kahit pa nalalaglag ang ilan, mas marami pang dumarating. Parang walang katapusan. Napalibutan siya ng mga aninong gumagalaw. Ramdam niya ang malamig na pawis na bumabakat sa kanyang sentido. Hindi siya nakatiyak kung magtatagal pa ang kanyang lakas. Dahil sa bawat aswang na kanyang pinapatay, mas lalong bumibigat ang kanyang dibdib. Mas lalong bumibilis ang pagtibok ng kanyang puso. Parang may puwersang pilit na inaangkin ang kanyang katawan. Biglang tumalon mula sa pinakamataas na puno ang matandang aswang. Mas malaki na ito kaysa kanina. Mas mahaba ang mga kuko, mas nanlilisik ang mga mata. Nag-uumapoy ang tingin nito at nagsimulang magbago ang hugis ng katawan. Ang likod nito ay bumuka, lumabas ang mahahabang pakpak na kulay abo. Amoy bulok na laman at dugo ang ibinuga nito sa hangin. Nanlambot ang tuhod ni Ramon, ngunit hindi siya umatras. Sa halip, hinigpitan niya ang hawak sa kanyang baril. Nagtama ang kanilang mga mata. Tahimik ang lahat, maliban sa pagtibok ng kanyang puso. Isang iglap. Lumipad pababa ang nilalang, mabilis na parang kidlat. Itinaas ni Ramon ang kanyang sandata at pinaputukan ito. Sunod-sunod na putok. Pumutok ang dugo ng halimaw, ngunit hindi ito bumagsak. Lalo lang itong nagngitngit. Hinampas siya ng pakpak at tumilapon siya sa lupa. Sumalampak siya sa mga ugat ng puno at halos mawalan ng malay. Nagdidilim ang kanyang paningin. Ramdam niya ang pira-pirasong sakit sa kanyang katawan. At nang akala niyang tapos na ang lahat, biglang lumapit ang itim na pusa. Pumwesto ito sa kanyang dibdib. Nakatitig sa kanya ang kumikislap nitong mga mata. Muling nagsalita ang tinig sa kanyang isip. Dalawa na ang nawala. Pito na lang. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang bumalik ang kanyang hininga. Nabuo muli ang kanyang katawan. Nagbalik ang lakas na higit pa kaysa kanina. Ngunit kasabay nito, naramdaman niya rin ang mas mabigat na sumpa. Habang nakatayo siya, muli niyang hinarap ang nilalang. At sa dilim ng kagubatan, nag-umpisa ang pinakamatinding laban ng kanyang buhay. Muling nagtagpo ang kanilang mga mata. Si Ramon, humihinga ng malalim habang ang matandang aswang ay naglalaway sa gutom at galit.
Parang bumagal ang oras. Naririnig niya ang pagpitik ng mga kuliglig. Ang pagaspas ng mga pakpak ng aswang ay parang malakas na dagundong ng kulog. At sa isang iglap, sumugod muli ang halimaw. Sumambulat ang mga tuyong dahon habang tumalon ito pababa, ang mga kuko ay nakahanda para gutayin ang kanyang laman. Ngunit si Ramon, sa halip na umatras, ay sinalubong ito. Hinawakan niya ang pakpak ng aswang gamit ang buong lakas. Nagputukan ang mga litid sa kanyang braso. Nagtilian ang iba pang mga nilalang habang nakita nilang hinila ni Ramon pababa ang higanteng pakpak. Bumagsak ang matandang aswang, kumaladkad ang katawan nito sa lupa. Agad siyang tumalon at sinakal ang liig ng halimaw. Ngunit bago niya ito matuldukan, dumaloy sa kanyang kamay ang malamig na enerhiya. Nakapasok sa kanyang ugat. Parang sinisipsip ng aswang ang kanyang kaluluwa. Napaluhod siya sa bigat ng pakiramdam. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Nais niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na boses. Ang kanyang mga mata ay unti-unting nagdidilim. Parang may aninong pumapasok sa kanyang isipan. Bigla niyang narinig ang mga bulong. Mga tinig na hindi kanya. Isa ka sa amin. Isa ka sa amin. Paulit-ulit. Umaalingawngaw sa kanyang utak na para bang tinutusok ng libo-libong karayom ang kanyang pandinig. At doon niya nakita ang itim na pusa, nakatayo sa kanyang harapan. Nakatingin. Tahimik. Ngunit matalim. Muli nagsalita ang tinig sa loob ng kanyang isip. Pipili ka, Ramon. Manatiling tao at mamatay dito o yakapin ang sumpa at mabuhay pa. Nanlaki ang kanyang mga mata. Ramdam niyang ang oras ay humihinto. Sa kanyang paligid, ang mga aswang ay nakapalibot, sabik na sabik sa kanyang magiging desisyon. Naghihintay sila, nakangisi, habang ang buwan ay unti-unting natatakpan ng makapal na ulap. Bumigat ang kanyang paghinga. Ramdam niyang ang bawat tibok ng puso niya ay nagiging isang malakas na tambol sa kanyang dibdib. At habang hawak-hawak niya ang baril sa isang kamay at ang liig ng halimaw sa kabila, kailangan niyang pumili. Buhay na may sumpa. O kamatayan na may kapayapaan. Umagos ang malamig na pawis sa noo ni Ramon. Nanginginig ang kanyang labi, ngunit hindi siya makapagsalita. Ang mga mata ng matandang aswang ay nakatutok sa kanya, kumikislap na parang apoy sa dilim. Ang mga kuko nito'y dahan-dahang pumupunit sa balat ng kanyang braso, ngunit hindi siya bumibitaw. Isa ka sa amin, muling bulong ng mga tinig sa kanyang ulo, kasabay ng pagkaluskos ng mga anino sa paligid.
Naririnig niya ang mga yabag ng dose-dosenang nilalang, umiikot, nakapalibot, handang sumunggab. Ngunit walang umaatake. Lahat ay naghihintay. Naghihintay sa kanyang magiging pasya. Sumulyap siya sa itim na pusa. Tahimik itong nakaupo sa ibabaw ng bato, hindi gumagalaw, ngunit ang mga mata ay nagliliyab ng bughaw. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Parang may dalawang puwersang nagtutunggali sa loob ng kanyang katawan. Isa, ang init ng dugo ng tao, puno ng tapang at pag-asa. At isa pa, ang malamig na bulong ng sumpa, nakakaakit, nakapipilit. Humigpit ang pagkakakapit niya sa liig ng aswang. Nagmumula sa kanyang palad ang init na parang apoy. At sa unang pagkakataon, nakita niyang natakot ang halimaw. Nagsimulang umusok ang balat ng matandang aswang, nasusunog mula sa kanyang hawak. Imposible, sigaw nito, bago pa sumambulat ang malagkit at maitim na dugo mula sa katawan. Umuga ang lupa. Napasigaw ang mga ibang aswang, nagsyalisan papunta sa dilim, ngunit may ilan ang nanatili. Si Ramon ay napaluhod, hinihingal, hawak pa rin ang baril na tila wala ng silbi. Nang ibinaba niya ang tingin, nanlamig siya. Sa kanyang mga braso at dibdib, lumitaw ang mga marka. Hindi lang isa. Hindi lang dalawa. Tatlong hugis mata ng pusa ang kumikislap sa kanyang balat. Tatlo na ang nawala, bulong ng tinig mula sa hayop. Napakagat siya ng labi. Tatlo na. Anim na lamang ang natitira. Napakapit siya sa lupa, ramdam ang bigat ng sumpa. Ramdam niyang hindi lang siya nakikipaglaban sa mga aswang kundi pati sa kanyang sarili. At habang bumabalik ang katahimikan sa kagubatan, may kumilos sa likod niya. Isang aninong mas malaki pa kaysa sa lahat ng kanyang napatay. Dahan-dahan itong bumangon mula sa hukay ng lupa. Ang amoy ng nabubulok na laman ay muling kumalat, mas mabigat, mas nakakasulaso. At sa aninong iyon, nakita niya ang mga mata, higit na mas maliwanag, higit na mas gutom. Isang nilalang na mas matanda, mas makapangyarihan, at matagal nang naghihintay sa kanya. Ang pinuno ng mga aswang. Mabigat ang paghinga ni Ramon habang nakatitig sa dambuhalang aninong bumangon mula sa lupa. Ang paligid ay nabalot ng katahimikan, tila pati ang hangin ay nag-aalangan huminga. Sa harap niya, ang pinuno ng mga aswang, mas malaki, mas mabagsik, at mas mabangis kaysa lahat ng kanyang nakita. Ang mga mata nito ay nagliliyab, hindi pula, kundi itim na parang kailaliman ng bangin. Ngunit sa kabila ng takot, hindi na umatras si Ramon. Sa kanyang dibdib, ramdam niya ang bigat ng sumpa, tatlong marka ng mata ng pusa ang kumikislap, nagpapaalala na hindi siya ordinaryong sundalo. Itinaas niya ang baril, mahigpit ang hawak, at ngumiti ng mapait. Kung kapalit ng aking buhay ang pagtatapos nito, tatapusin ko. Umungal ang pinuno ng mga aswang, gumalaw ang lupa, at sabay silang sumugod.
Mabilis. Matindi. Ang sagupaan ay yumanig sa buong kagubatan. Putok ng baril, hampas ng mga kuko, at halakhak ng demonyong nilalang ang umalingawngaw. Ngunit sa huli, sa ilalim ng malamlam na buwan, narinig ang huling putok. Kasunod ang nakakabinging katahimikan. Tumigil ang lahat. Nang sumilip ang liwanag ng araw, natagpuan si Ramon sa gitna ng duguang lupa. Nakahandusay, sugatan, ngunit humihinga. Sa tabi niya, nakaupo ang itim na pusa. Tahimik. Nakatingin lamang sa kanya. At sa kanyang dibdib, lumitaw ang ikaapat na marka. Dahan-dahang pumikit si Ramon, ramdam ang kirot at bigat ng sumpa, ngunit may bahid ng kaginhawaan sa kanyang huling hininga ng gabi. Alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Ngunit para sa gabing iyon, nakaligtas siya. At ang alamat ng sundalong may siyam na buhay ay nagsimula.